Yun oh. Good afternoon mga kaluloy. Pupunta natin si Tropang Cris dahil birthday niya bukas. Ngayon eh salubungin natin yung birthday niya. Siyempre, Tropang Cris yan eh. Alright, let's go! Grabe naman to si Bating. Napakaklas ni Bating niya. Grabe sa pormahan si Bating. Grabe, Indonesia na, Indonesia na. Yee-hee! RX King Philippines. <laughs> Yeah. Yung concept natin na RX King kay Bating eh hindi pa tapos dahil wala akong sapat na budget para doon. Sa ngayon eh ito lang muna yung makakayanan ko kay Bating. At least nagagamit ko naman siya ng maayos. Premium 300. Alright. Anong gaano kaangas ni Bating oh. Angas niya pala talaga niya. Kulang-kulang 5 litro at kalahati abay. Marami-rami na yung gas na yon. Putang ina. Mahaba-habang piga-piga na to ni Bating. Yung 300 na yun na pinagas ko sa kanya eh sulit na yun. Hindi ko na mabilang yung tuwa na ibigay sa akin. Ambulance yan boy, wag mo na singitan yan boy. Nakita mo ng ambulance eh. Pasok ya. Ambulance yan, sisingitan mo eh kapag kinaltukan ka niyan eh iyak ka dyan. Grabe naman sa kaltok. Balita ko pag two-stroke daw hindi hinaharang sa checkpoint eh. Totoo ba yon? Tingnan nga natin. Maniwala na sana ako kaso hindi pa nakapwisto eh.
<laughs> Ang sarap naman pakinggan niya. Gung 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 gung. God bless. Wala ba papa mo? God bless.
Kanina yon yung nagtitiktok siya?
Ah?
Kanina yon?
Yung.
Nagtitiktok siya?
Sino?
Yung si ano? Wag doon yung videoan mo.
Tita mo Marian? Ano?
Hello. Kanina yon?
Ah, ah.
TikTok.
<laughs>
Sabi mo maghapon mag-TikTok.
Ah, <laughs> parang ikaw din, panay TikTok. Ano boy? Salamat.
Ano?
Thank you, thank you.
Goods.
Goods lang, sakto lang.
Tama na
<laughs> Ano, salamat. Sunod naman, no boy. Salamat. <laughs> Poya.
Tay! Tara, salamat! Alright!